Maraming salamat sa pagkakataong binigay niyo sa akin. Ang akin pong katanungan ay tungkol sa Apokalipsis twenty, yung isang libong taon. Ang tanong ko ay, sa loob ba ng isang libong taon na nakakulong o nakagapos si Satanas, ay wala na pong kaguluhang mangyayari sa ating daigdig? At ang kasunod po niya, kailan po nangyari, mangyayari ito o nangyari na po ba ito ang isang libong taon? Ito po ang unang katanungan ko.
Salamat sa pagdalo mo, kapatid na Leo Degario. Yung isang libong taon, di pa nangyayari yon, kapatid. Mangyayari lang yon pagkatapos ng unang pagkabuhay na maguli. Basahin natin ang twenty-four ng Apokalipsis.
At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos. At ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon.
Pagka nabuhay na yung mga kay Kristo, sa unang pagkabuhay na maguli, ang kasunod nun, maghahari sila, yung mga nabuhay, na patay na mga kay Kristo, mga banal, mga sumunod, bubuhayin. Pagkatapos nilang mabuhay, maghahari silang kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ay, hindi pa nangyayari yan kasi hindi pa naman nabubuhay mga patay, kapatid eh. Ngayon, pag nabuhay na yung mga patay sa unang pagkabuhay na maguli na tinatawag sa Biblia, maghahari sila kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Doon sa loob ng isang libong taon na yon, nakakulong naman si Satanas. Tuloy natin yung binabasa natin sa Apokalipsis Kapitulo twenty, versikulo uno.
At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit, na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang diablo at Satanas, at ginapos na isang libong taon. At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan, at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang isang libong taon. Pagkatapos nito ay kailangang siya'y pawalang kaunting panahon.
Nalolooban ng isang libong taon mula sa pagkabuhay ng mga patay na maghahari sila kasama ni Kristo, ang diablo naman sa nalolooban ng isang libong taon, kinulong naman. Ano? Ang tanong mo, meron pa bang kaguluhang mangyayari sa mundo, sa daigdig, sa loob ng isang libong taon na wala na si Satanas? Alam mo kapatid, ano, ganito. Si Kristo naghahari sa iglesia, di ba? Nung una, naghahari siya sa iglesia. Eh, may nanggugulo pa rin eh. Hindi naman lahat ng gulo galing kay Satanas eh. Kapatid na Leodegario, hindi lahat ng gulo galing kay Satanas. May galing din sa tao. Akala kasi natin lahat ng gulo, lahat ng mga masasama galing kay Satanas. Ang tao meron ding sariling kasamaan. Kahit wala si Satanas, pwede ring sumama ang isang tao sa kanyang sarili. Basahin natin ang Santiago one fourteen.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
Yun, merong sariling masamang pita ang tao eh. Iba yung pita na inuudyok ni Satanas. Ang tao merong sariling masamang pita, kapatid na Leodegario. Ang tao natutukso pag nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Nahihikayat siya ng sarili niyang masamang pita. Ayon. Kita mo? Ano ibig kong sabihin? Ba't ko binabasa ito? Kasi kung lahat ng gulo, lahat ng kasalanan galing kay Satanas, hindi paparusahan ng Diyos ang tao. Dapat si Satanas lang ang parusahan. Siya pinanggalingan ng lahat ng masama eh. Pero hindi, kaya nga may tao ring paparusahan kasi ginawa mo yung masama, hindi dahil sa tinukso ka ni Satanas. Ginawa mo yung masama dahil gusto mo ring gumawa ng masama. Para rin yung mga ibang anghel. Merong ibang anghel nagrebelde rin sa Diyos, hindi naman dahil kay Satanas lang eh. Merong mga anghel sa kanilang sarili, nagrebelde sa Diyos, kaya nga hindi sila rin pinatawad ng Diyos eh. Ikalawang Pedro two four.
Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel nang mangagkasala ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kalaliman upang ilaan sa paghuhukom.
Tamo? Merong mga anghel eh, hindi naman sila tinukso ni Satanas dahil ang mga anghel malalakas yan eh.
Pero sa kanilang sariling kagustuhan, ano ang ginawa ng mga anghel na ito? Kaya hindi sila pinatawad ng Diyos. Basahin natin ang Judas one sais.
At ang mga anghel na hindi nangag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa mga tanikalang walang hanggan sa paghuhukom sa dakilang araw.
Ayon, sabi ni San Judas, may mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan. Ayon, may mga naging masamang anghel dahil kay Satanas. Pero merong mga anghel, hindi dahil kay Satanas sila naging masama. Sila mismo ang kusa. Sinasabi ni San Judas, mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, iniwanan ng kanilang sariling tahanan. Sa kanilang sariling kusa, eh, lumabag sila sa pamunuan ng Diyos. Kasi ang mga anghel may pamunuan po yan eh. Kaya nga may tinatawag na arkanghel. Yung arkanghel, yun po, prinsipe ng mga anghel, kagaya ni Miguel. Pangunahin siya sa mga anghel. Eh may mga anghel ayaw pasakop kay Miguel, iniwanan yung pamamahala ni Miguel, nagsarili. Yun ngayon ang mga naging demonyo. Hindi po lahat ng anghel eh, sumama dahil kay Satanas. Gaya rin naman ng tao. Hindi lahat ng tao sumasama dahil kay Satanas. May tao na kahit sa sarili niyang masamang pita, sumasama siya, gumagawa siya ng masama. Ang tanong ng kapatid na Leodegario, sa loob ba ng isang libong taon na nakakulong na si Satanas, wala nang mangyayaring kaguluhan o mga masasamang bagay? Meron pong mga tao mismong sa loob ng isang libong taon, hindi pa rin maniniwala kay Kristo. Pakinggan nyo sa Apokalipsis. Ganito ang ating mababasa. nuwebe twenty.
At ang nalabi sa mga tao na hindi napatay sa mga salot na ito ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang huwag sumamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyosang ginto at pilak at tanso at bato at kahoy na hindi nangakakakita, ni nangakaririnig man, ni nangakalalakad man. At sila'y hindi nagsipagsisi sa kanilang mga pagpatay, kahit man sa kanilang panggagaway, kahit man sa kanilang pakikiapid, kahit man sa kanilang pagnanakaw.
Meron mga tao, kahit na nakararamdam na ng mga parusa ng Diyos, hindi pa rin nagsisisi. Eh kaya meron talagang taong mga masasama na sumama, hindi lang dahil kay Satanas, kundi dahil sa kanilang sariling masasamang pita, kapatid. Kasi kung totoo na si Satanas ang may kagagawan ng lahat ng kasamaan, dapat walang taong maparusahan. Dapat patawarin lahat ng Diyos. Pero bakit may mga taong paparusahan? Kasi meron siyang sarili niyang kasamaan. eighteen twenty ng Ezekiel.
Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama, o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay sasa kanya, at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya.
Ayon, ang hustisya ng Diyos, kahit sumama yung ama, hindi naman madadamay ang anak eh. Kahit sumama yung anak, hindi rin naman madadamay ang ama. Ang katwiran ng Diyos, yung katwiran ng wika ng matwid, nasa kanya yon. Yung kasamaan ng masama, nasa kanya yon. Kaya merong kanyang sariling kasamaan ng tao. Dahil doon, hindi siya maliligtas, paparusahan siya ng Diyos. Sa kasamaang ginawa niyang pansarili, hindi siya pinilit, hindi siya tinukso, inisip niyang gumawa ng masama, yon ang dahil kaya nagpaparusa ang Diyos. Pakinggan mo sa isang talata ng Henesis, Kapitulo sais.
At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati.
Yon, merong mga tao nakita ang Diyos na mabigat ang kasamaan, ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso, pawang masama lamang parati. Kaya meron pong mga tao talaga masasama ang isip, masasama ang puso. Kahit na alisin mo pa si Satanas, meron pa ring masasamang mga tao. Yun ang dapat nating maintindihan. Kaya makakita mo yung senaryo sa isang libong taon. Sa isang libong taon na yon na maghahari si Kristo, meron doon na maniniwala, meron doon magsisisi, meron doon maliligtas pa kasi sabi ng Biblia, yun yung mga nalabi sa binhi ng babae. Yung nalabi. Kasi kaya nalabi, eh, pagka nakuha na yung mga una, sa unang pagkabuhay na maguli, ah, meron pang malalabi sa binhi ng babae, dose disisiyete ng Apokalipsis.
At nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaka sa nalabi sa kanyang binhi, na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patotoo ni Jesus.
Merong nalabi pa sa binhi eh. Pagkatapos ng unang pagkabuhay na maguli, kaya nga meron pang isang libong taon eh. Eh, meron pang ano eh, meron pang matitira ron eh, na tinatawag sa Biblia na binhi pa ng babae na maliligtas. Kaya kapatid, meron pang silbi yung isang libong taon sa pagliligtas, maghahari pa si Kristo. Pero hindi lahat ng tao noon maliligtas kasi merong hindi magsisisi, merong mananatili sa kanilang kasamaan. Sana naunawaan mo, kapatid na Leo Degario.